Dahil sa muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesus, tayo ay may katiyakan na tayo man ay muling mabubuhay. Amen? Pag namatay po tayo, hindi yon katapusan ng buhay. Ang ating kamatayan ay paumpisa ng walang hanggang buhay. Amen? Hallelujah. Ang kamatayan ay hindi katapusan. Sapagkat si Jesus ay muling nabuhay. Lahat ng mga nananalig kay Jesus, kahit mamatay ay muling mabubuhay. Hallelujah. Tanging si Jesus lang ang may pangakong ganon. Tanging si Jesus lang ang nangako sa kanyang mga alagad na ang mga nananalig sa akin kahit mamatay ay muling mabubuhay. Si Muhammad, walang binanggit na ganon. Na kapag nananalig kayo sa akin, muli kayo mabubuhay. Walang binanggit si Muhammad na ganon. Si Buddha, wala rin binanggit na ganon. Na kayong mga nananalig sa akin, mga alagad ko, pag namatay kayo, muli kayong mabubuhay. Wala. Walang pangako si Muhammad, walang pangako si Joseph Smith, walang pangako si Buddha na lahat ng mga nananalig sa kanya, sa kanila ay muling mabubuhay. Tanging kay Jesus lang. Hallelujah. Kaya kakaiba ang Christianity sa lahat ng mga relihiyon. Dapat tayo magpakatatag, no, sa ating pananalig sa ating Panginoong Hesus, sapagkat tayo ay muling mabubuhay din kagaya ng ating Panginoong Hesus. Hallelujah. Masaya po ba kayo?
Amen.
Hallelujah. No, dapat po tayong maging saya at magalak sapagkat ang ating Panginoong Hesus ay muling nabuhay. Gaano man kahirap ang ating buhay sa sanlibutang ito, that is temporary. Hallelujah. Temporary lang ang lahat ng ating mga paghihirap sa mundong ito. Ang ating mga kalungkutan sa mundong ito ay temporary lang. Kapag namatay na tayo, muli tayong mabubuhay sa piling ng ating Panginoon, wala nang mga paghihirap. Wala nang sakit. Wala nang mga alalahanin. Hallelujah. Ang ating katawan ay mapapalitan na ng katawang makalangit, kagaya ng katawan ng Panginoon. Hindi na nabubulok, hindi na tumatanda ang ating magiging katawan. Ang buhay natin sa mundong ito, maaaring hanggang mga 60, 70, 80, hanggang ganun lang ang ating buhay. Hanggang ganun lang ang ating pagtitiis. Pero yung buhay sa piling ng ating Panginoon ay walang katapusan, walang hanggan. No?